Hello followers! Ngayong araw nga ni ay nagluto tayo nitong inasimang talbos ng gabi at alam nyo na kung saan ko na ito kinuha, no? Ay siya, tama ka nga ni, dini nga ni sa kapitbahay namin. Sinikap ko nga ni na hindi mawala ang menu na ito ngayong araw dahil napakatagal ko na talagang hindi nakakatikim nito. Abaw ah! Kapag gusto talaga natin, gagawa at gagawa tayo ng paraan para makuha natin ito. Di tulad ng iba dyan, talagang may mga taong di payag na mawala ka, pero di gumagawa ng paraan na manatili ka. Abaw, may ganon. Naalala ko nga ni, nung unang panahon kapag ang tatay ko ay hangover ay ito ang hinihigop. Ay nako, sumalangit nawa ang tatay ko, bigla ko tuloy naalala ay. Ay siya, magsandok na kayo niri at tayo humigop niring inasimang gabi. Nitong mga nakaraang araw nga ni ay nasobrahan na ako sa karne, kaya eri, namiss ko ering ganiri. Parang ikaw, namiss mo yung ex mong hindi na bumalik. Mukhang mapaparami yata ang kain ko nito. Ay, bukas pala uli. Ibang gulay naman ang kapitbahay ang aking lulutuin. Nakita ko dun eh, ang dami na bunga ng kanilang mga gulay. Ay siya, babay na po at puno na ang aking cellphone.